Hello mga ka-super kasari! Good morning, good afternoon, good evening, magandang buhay sa ating lahat. For today's video, mayroon akong i-share sa inyo. Excited akong i-share sa inyo to. Kasi ngayong 2024, mayroon na naman tayong dagdag negosyo sa ating tindahan at dagdag pagkakitaan. Opo. So, syempre, sa negosyo, maglalabas ka talaga ng puhunan. Syempre, may puhunan. So, ano ba ito? Secret! Kasi ngayong 2024, ang New Year resolution ko talaga is magdagdag pa ng mga dagdag negosyo, another source of income, pwedeng pagkakitaan, mga ganon. So, syempre, kailangan natin ng puhunan. So, ngayon, may nakita ulit ako na kita na ng ating tindahan. No? So, syempre, ano na ito eh, parang kita na ng ating tindahan, na i-invest natin sa ibang negosyo. O, di ba, bongga? So, ngayon, meron tayo ditong super wallet wallet, nasira na ang zipper. So, dito sa aking super wallet wallet, na lagi ako nagsisilid dito, noon pa no, ng mga 1,000 na bago. Yung bago pa lang yung 1,000 na bago, talagang bihirang-bihira pa lang tayo makatanggap. So, nilalagay ko dito pag mayroong ng bago. So, ngayon kasi, di ba, halos bago na ang lumalabas. Pero mayroon pa ako dito nakatago. So ito ay, syempre, kita na ng ating tindahan. Alam nyo naman, ay, si Madam Essie is napakasinop sa kita ng tindahan, sa pera ng tindahan. Kahit nakikita nyo <laughs> naman na panay gastos, no? Pero syempre, yung pera ng tindahan is pera ng tindahan. Kaya nakakaipon tayo. So mayroon tayo ditong pera na i-invest natin sa mga produkto na pwede kong itinda nationwide. Opo, yayakapin ko na ang mundo ng online seller. Ganon, yes, sana all. Ano yung maingay na? Wait lang. Nung month of January pa lang, nag-iisip-isip na ako kung anong mga negosyo ang papasukin ko. Siyempre, kailangan natin ito pag-isipan. No? Hindi pwedeng sugod tayo ng sugod. Dapat talagang magbe-benefit sa atin to. Okay, kikita tayo dito. Tapos, mayroon ako mga produkto na ginagamit na hindi naman hiyang sa akin, no? Kailang gamit na ako. Sabi ko, itatry ko nga yung ganitong produkto, itong produkto ito, baka naman to hiyang sa akin. Tapos may nakita ako na pwede pala ako maging isang reseller or subsidy distributor. So may nakita akong ano, kasi nakikita ko to eh, mga artista ang mga ano dito, model, no? May nakita akong post na New Year negosyo package na pwede kong i-avail, na ganito yung amount, pwede ko siyang ibenta, pwede ko siyang gamitin. Yes, pwede ko siyang gamitin at ibenta. So magbe-benefits ako dito at kayo din, <laughs> no? At syempre, share ko to. Hindi ko muna iaano kung ano ba itong produkto na ito. So ngayon, nakita ko tong package na to. Sabi ko, ay, kaysa bumili pa ako ng mga items, bakit hindi na lang ako bumili ng package na makakasave pa ako, na pwede pang i-resell at kikita pa ako. Ah, diba? What a brilliant idea, madam. So ngayon, nagbilang-bilang ako.
Nag-inquire ako dun sa legit website. Tapos, syempre, dapat dun sa legit lang ha. Huwag tayo sa mga scam-scam na. Tapos, ni-refer ako dito sa Bacoor, yung talagang humahawak sa ano, sa ganon. Tapos kahapon, kausap ko siya, malapit lang pala siya dito. Tapos sabi niya, sabi ko, legit po ba ito? Yes ma'am, legit po ito. At ayun nga, kasi ang promo kasi is hanggang January 31 na. Eh, ngayon January 30, pag iba na kasi yung presyo pag hindi na January 31. Kaya sabi ko, gusto ko nang, hindi na ako nagdalawang isip, sige, igagrab ko to. Igagrab ko to, susugal ako dito. Total, can afford ko naman yung puhunan, hindi naman ganun kalakihan at may nakita naman akong naipon ko mula sa ating tindahan. So ito na nga, meron ako ditong nakaipit na ano, mga bagong tig 1,000, no. Hindi ko nga alam kung magkano kasi silid lang ako ng silid dito. Oh, 31 KKK. Pero kulang pa ito kasi yung package ay nasa, kulang pa <laughs> talaga. Hindi ko muna i-reveal sa inyo. <laughs> Surprise! Pero konti na lang idadagdag ko dito. Okay? At mamayang hapon ang transaction namin dalawa. I-deliver dito sa aking tindahan, cash on delivery. O, di ba? Kasi nga mautak tayo, hindi tayo pwedeng ano-ano, cash on delivery at nagpatunay, nagbigay ng patunay na legit ang ating katransaction. Okay? So, excited na akong i-share sa inyo to. Let's go, let's go. Another year, another pagkakitaan, dagdag negosyo sa ating mga negosyante. Okay? Okay, so ngayon muna ako ay gogora muna pa Puregold at didiretso ako sa market para maghanap buhay. Push, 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 push tayo. Para makapag-ipon ulit tayo, makapaglagay ulit ako dito sa aking super wallet. Okay, Duki? Okay, so bye for now. See you later. Siguro baka i-share ko ito. Basta, hulaan nyo kung anong produkto itong magiging isa na akong sub-city distributor. Yes! Level up! Kasi pwede ka mag-start sa reseller, sub-city distributor, hanggang magle-level up ka. <laughs> Ay, gusto ko yan. Siyempre, alam nyo na yan kung ano yan, pero hindi nyo alam kung anong produkto. O siya, o, try nyo nga i-comment below kung ano ba yon. O siya, so alis muna ako. Bye for now. Okay, blah, blah, blah. Let's go, let's go. Bye-bye.